Yo, what's up guys? Nandito na naman tayo sa aircon shop ngayon dahil nagpapalinis na naman ako ng aircon. Hindi na gaano lumalamig, lalo na sa init ng panahon ngayon. Ang hina ng buga ng hangin kaya siguradong barado na naman tong evaporator nito. Ganito pala yung itsura ng aircon sa likod. Ayan, medyo nahihirapan sila dito dahil kailangan pang tanggalin itong ceiling. Kaya hanggang kalahati ng ceiling dito ay tinanggal nila. Dalawa kasing evaporator nito sa harap at saka itong dito sa likod. Ganito yung nangyayari sa evaporator dito sa harap. Oh. Kung makita nyo, puno na ng parang jelly. Ayan oh. Kaya hindi na makakalabas ng maayos yung hangin dyan. Kaya kailangan talagang tanggalin yan para mabugahan ng water pressure. Kaya sa may mga sasakyan dyan, pagkapag humihina na yung buga ng hangin ng yung aircon, ay ganyan yung nangyayari. Barado ng alikabok at sa mga jelly na sa loob. Kaya yan ang dahilan na mahina na yung buga ng hangin ng inyong aircon. Pagkatapos na nilang tanggalin, ayan ay lilinisan na nila. Ayan, ililiktis na rin daw niya yung evaporator kaya nilalagyan niya ng air pressure. Same process lang din kapag nagpapavulcanize ka ng gulong. Yan, lalagyan mo na ng hangin bago ilublob sa tubig para malaman kung may leak. Ayan, binuganan niya ng water pressure. Ganyan maglinis ng evaporator para siguradong malinis talaga. At ito naman yung evaporator dito sa likod. Ayan, oh, hindi siya masyadong marumi pero may jelly na rin kaunti. Ayan, niloloblob na niya sa tubig. Yan ang isang paraan para malalaman kung mayroong leak yung evaporator. Ang location pala sa aircon shop na ito ay dito lang sa Bagong Ilog, Pasig. Malapit lang ito sa Pasig Flyover along C5. Ayan lang yung flyover oh. At ito yung C5 Road. Diyan sa unahan, nandyan lang yung opisina ni boss. At katapat lang siya ng bagong building dito. Oh. Sinunod na nilang linisan ang evaporator dito sa likod. Medyo pahaba yung evaporator sa likod. Ayan. Ayan, pagkatapos na maglinis ay kinabit na nila lahat ang tinanggal nila at ngayon magkakarga na sila ng freon. Pero bago nila karga ng freon ay ibabacuum muna nila yung system. Yung vacuum nila ay DIY dahil compressor ng refrigerator. So yun guys, tapos na tayo nagpalinis ng aircon. So napakalamig na, ang ganda ng lamig ng ating sasakyan. So papunta na naman ako ngayon ng sa BPI. Malapit lang sana sa BPI doon sa sa shop. Kaso lang kailangan ako umikot. So ikot lang ako dito. So iba talaga pag bagong linis yung aircon natin. Napakalamig. Kahit naka number 2 lang oh, yung fan. Yan lang, mayroong truck.
King Arthur Place. Meron dito mga lodge, oh. Maraming lodge dito. Patay, stuck tayo dito. May truck. Pambira tong truck na to, ang kitid dito, oh. Ayan. Grabe ang haba niyan. <laughs> Ang galing, oh. Ah, kaya. Sana wag ka sumayad sa poste. May truck kasi doon sa unahan, oh. Ayan. Nakakalusot din. Galing. So ayan, nabayaran ko na yung mga bills nila ni boss. Ayan, so babalik na tayo sa opisina. Wala na tayong gagawin kundi magtambay na lang maghapon. Alright guys.
1 hour later.
May lakad pa pala ako guys, akala ko wala na. May utos pa, pupunta na ako ng ano, sa HSBC. Siyang Relied sa. So yun guys, ang nagastos natin sa pagpalinis ng aircon ay nasa 6,000. So kung aircon cleaning lang ay 6,000. Kaso lang may binayaran pa ako na air filter, kaya umabot ng 7,000 na nabayaran ko. So may ideya na kayo kung magkano ang magpapalinis ng aircon. So yung sasakyan na pinalinisan ko ay Super Grandia. Iwan ko lang sa mga kotse, baka mas mura yung sa kotse. Dahil ang tatanggalin doon nila ay yung sa harap lang na aircon, wala ang aircon dito sa likod. So kapag high ace, medyo malaki kasi kaya ganun ang presyuhan. Sa Toyota, ganun din ang mabayaran ko pag palinis ng aircon ay 6,000 din. So mas okay dito sa labas dahil tatanggalin talaga nila yung evaporator at bugahan ng tubig. Yan. Kaya maayos ang paglinis. So yun lang guys, thank you for watching. So kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang i-subscribe at i-like na rin at saka i-share. Alright, babu!